Mga pare, gusto ko lang i-share sa inyo ang number one biggest secret ng mga babae. Nangyayari to araw-araw. Ilang taon na kung bakit sila nagpapakyut. Hindi yun dahil na gusto ka nila, dahil sa abs mo, pogi ka, dahil may kotse ka. Hindi. Nangyari na to sa'yo, hindi mo pa namamalayan. At hindi yung iniisip mo, manyak. Ang number one reason kung bakit gusto kong maging boyfriend ng babaeng yan, kung bakit naghahabol yan sa'yo, ito. Ito ang number one reason kung bakit gusto ko niya. Yung jacket mo. Di wow! Magpapanggap sila na giniginaw. Kaya naman, hindi tayo makatiis. Kasi offer mo naman yung jacket mo. Makikita mo silang nilalamig. Ang cute-cute pa nila. Tapos, akala mo mababawi mo pa yung jacket mo. Lol! Hindi na ibabalik sa'yo yan. Yan ang number one secret ng mga babae. They only want you for your jacket. Mga the moves eh. Arbor na to ah. Boom! Yes! eighty-five percent of the time. Hindi naman lahat. Pero, mag-ingat ka. Kasi nauubos yung jacket ko eh. Pansin ko lang. Pero at the end, tayo uuwi na giniginaw. Pero isipin na lang natin, papasayo natin sila, masaya na rin tayo. Bye.
Maniniwala pa kung pag-ibig ay mahiwaga kahit na wala ang fairy godmother. Mag-asawa ka man na may pabrika na kalendar din yung aabutin ang forever.